Isang makabuluhang pagsubok na dapat pagdaanan ng lahat ng duwendeng tulad ni Jolly. Bagamat kauumpisa pa lamang, nakaani kaagad si Jolly ng isang ilaw sa kanyang medalyon na sisiglan ng tatlong kaligayahan.
Huh? Huh? Tingnan mo, Jolly, napakagandang bulaklak.
Oo. Teka, parang
Ha? Bakit?
pamilyar sa akin ang bulaklak na ito. Ah! Alam ko na, ito ang bulaklak na nagbibigay palatandaan na may mga tiyanak na naninirahan dito.
Tiyanak?
Masasama ang mga tiyanak. Malupit, madamot, kuripot, at higit sa lahat, pangit.
Nakakatakot naman pala sila.
At isa pa, kami mga duwende ang lagi nilang pinagdidiskitahan. Tiyak na malaking gulo kapag nahuli tayo ng isa sa kanila.
Hindi ako makapaniwala. Ang ganda pa naman ng kapaligiran dito. Nakakapanghinayang.
Huwag kang mag-alala. Hanggat kasama mo ako, wala kang dapat ikatakot. Ipagtatanggol kita laban sa kanila.
Ah! Jolly! Ah! Ah!
Snow White!
Jolly, anong nangyayari?
Sila na nga! Ang mga tiyanak!
Tiyanak?
Naloko na! Ito na yata ang ating katapusan. Wala na pag-asa. Tulungan niyo kami!
Nasaan tayo?
Di ko alam.
Huh?
Huh?
Ipinakikilala ko sa inyo si Prinsipe Gobi.
Huh?
Prinsipe Gobi?
Maganda.
Salamat.
Komportable ba kayo sa aking kaharian?
Oo.
Huwag mag-atubiling kainin ang lahat ng inyong naisin.
Talaga po?
Ganon din ang mga damit sa bandaroon. Maaari kayong mamili kahit ano, maaari ninyong isuot.
Maraming salamat. Jolly, akala ko ba malupit at masama ang mga ugali ng mga tiyanak?
Nagkamali pala ako.
Ano nga pala ang inyong mga pangalan?
Ako si Prinsesa Snow White. Ikinagagalak namin kayo makilala.
Ako naman si Jolly.
Snow White, napakaganda ng inyong pangalan. Medyo may kataasan nga lang, pero sa ganda ng kislap ng iyong mga mata at mapupulang mga labi, para na akong nasa langit. Mukhang hindi na ako makapaghihintay sa magaganap na kasalan.
May magaganap na kasalan?
Sino ikakasal?
Sino pa? Walang iba kundi ako at si Prinsesa Snow White.
Ha?
Gaganapin ang kasal bukas bago magtanghali, kaya dapat na kayong magpahinga. Kung kayo'y may kailangan, sabihin niyo lang sa akin.
Teka muna sandali. Wala pa akong balak magpakasal kahit kanino, lalo na sa'yo.
Ano?
Tama si Snow White. Wala siyang balak magpakasal kahit kanino, lalo na sa'yo. At isa pa, napakabata pa niya.
Tama na! Tama na! Yeah!
Oh.
Ikaw ang aking mapapangasawa sa ayaw mo't sa gusto, wala ka nang magagawa.
Pero...
Mga kawal! Magpapahinga na ang aking prinsesa. Dalhin niyo siya sa kanyang silid.
Sandali! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Prinsipe Gobi.
Pakawalan niyo ako!
Hindi kita kailangan sa aking kaharian. Ilabas niyo siya ngayon din.
Ilabas niyo si Prinsesa Snow White!
Pakawalan niyo si Snow White! Pakawalan niyo siya! Pakawalan niyo siya!
Masyado kang maingay.
Hindi ako aalis dito sa aking kinatatayuan hanggat hindi niyo binabalik sa akin si Snow White. Ipagtatanggol ko siya ano man ang mangyari.
Talaga bang gusto mo siyang iligtas?
Oo.
Tingnan mo yon.
Huh?
Akyatin mo ang bundok na yon at pumitas ng prutas na kung tawagin ay karon. Ibalik sa akin yon at pawawalan ko ang kaibigan mo.
Prutas ng karon?
Ngunit kailangan ka makabalik dito bago lumubog ang araw. Yan ang aking kondisyon.
Totoo bang sinasabi mo? Maasahan ko ba ang iyong pangako?
Kailanman hindi maaaring magsinungaling ang isang dakilang prinsipe na tulad ko.
Kung ganon, humanda ka sa pagbabalik ko! Hindi naman gaano kataasan ang bundok na yun kung isipin. Humanda ka, Prinsipe Gobi. Tuparin mo ang iyong pangako. Prinsesa Snow White, ililigtas kita!
Heh. Memoli.
Gobi, maawa ka. Pakawalan mo na si Snow White. Hindi siya karapat-dapat sa isang prinsipeng tulad...
Tumigil ka, Memoli. Ako ang prinsipe sa kahariang ito kaya masusunod lahat ng aking kagustuhan. Naintindihan mo?
Ha? Prinsipe Gobi?
Kanina pa ako tumatakbo pero pare yatang hindi ako lumalapit sa kabundukan.
Makarating kaya si Jolly?
Oo, pero hindi siya aabot. Dumating man siya, tiyak na huli na ang lahat. <laughs> Aninong bundok ang tawag namin sa lugar na yon? Isang mahiwagang ilusyon. Mararating lamang ang tuktok kung alam ang tamang landas.
Anong sinabi mo? Kung ganon, dinaya mo ang kaibigan kong si Jolly.
Malamang sa mga oras na ito ay laylay na ang dila niya sa kapaguran.
Jolly. Bakit mo ginawa kay Jolly yon? Hindi ka ba nakukonsensya sa mga ginawa mo? Napakasama mo!
Di bali nang masama, basta ako ang pinakamasayang prinsipe kapag kinasal na tayo.
Hindi ako naniniwala.
Anong sinabi mo?
Nagbabalatkayo ka lamang. Malakas ang pakiramdam ko na hindi ka talaga masaya, Prinsipe Gobi.
Ha? Nagkakamali ka, tumigil ka! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan.
Jolly?
Ha? Hindi ko na yata kaya. Pero kailangan kong iligtas si Prinsesa Snow White. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Bossing! Woody! Chamomile! Corbett! Pet! Goldie! Ah! Ah! Tiyanak! Sumunod ka para pigilan akong makarating sa tuktok. Ano? Ah!
Ah, nagkakamali ka. Narito ako para tumulong.
Ano?
Halika, sumunod ka sa akin.
Teka! Ang ganda!
Diyan matatagpuan ang prutas.
Ha? Hindi ba doon?
Anino lang yon.
Isang anino? Sabi ko na nga ba niloloko ako ng prinsipeng yun?
Sinadya niya lamang yon. Ilusyon lamang ang nakikita mo. Kung tawagin namin ay aninong bundok. Ito ang tamang landas patungo sa tuktok.
Pero bakit mo ako tinutulungan?
Nais ko kasing mailigtas ang kaibigan mong si Prinsesa Snow White para na rin sa kabutihan ni Gobi.
Hindi ko maunawaan.
Ginintuan ang puso ng prinsipe sa katunayan, pero nababalot ito sa kalungkutan.
Hindi ako makapaniwala.
Alam ng lahat na kami mga tiyanak ay malulupit at may masamang reputasyon. Kaya naman walang gustong makipagkaibigan sa akin, pati sa kanya. Pagmamahal ang kailangan ng prinsipe, pagmamahal na handa ko ibigay sa kanya. Pero nabubulagan siya. Ginagawa ko ito dahil mahal ko siya. Ha? Sige na, baka hindi ka pa umabot sa takdang oras.
Oh. Memory, hindi kita bibiguin.
Ha?
Salamat! Ililigtas kita, Snow White. Huwag kang mag-alala.
Ano? Nalaman ni Jolly ang tamang landas paakyat? Malas! Hindi ko siya mahayaang magtagumpay. Makikita mo ngayon, kutong lupa. Tuturuan kita ng leksyon.
Kawawang duwende, humanda ka sa akin ngayon! Tinatawagan ko ang lahat ng masasamang kapangyarihan upang magbuhos ng ulan.
Huh? Dito na nga! Nakakatakot, tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!
Duwag din pala siya.
Joey. Saklolo! Jolie. Snow White. Huwag kang mag-alala, hanggat kasama mo ako, wala kang dapat ikatakot. Ipagtatanggol kita laban sa kanila. <laughs> Matapang ako, hindi ako natatakot sa mga kidlat.
Hindi, hindi ito maaari. Sige, humanda ka.
Jolly.
Malapit lang lumubog ang araw.
Hmm? Prinsipe, nakahanda ng lahat para sa inyong pinakahihintay na kasalan.
Snow White!
Ah!
Jolly! Snow White, nandito na ako! Jolly! Snow White! Jolly! Natupad ko ang usapan. Ligtas ka na ngayon, Snow White! Gobi!
Ha?
Narito na ang hiniling mong prutas!
Mabuti't nakaabot ka.
Ha? Gagawin ko ang lahat para sa kanya. Ganyan ko kamahal ang aking kaibigan.
Ah. Huh. Mabuti pa siya. May nagmamahal. Napakapalad mo, Prinsesa Snow White.
Diyan ka nagkamali. Bawat isa sa atin ay may nagmamahal ng totoo. Tulad ng nasa likod mo. Pagmasdan mo.
Ha? Emily, bakit ka namumula? Hindi. Imposible.
Aba, namumula din ang prinsipe, oh.
Ah? Hindi ah. Pagsitigil kayo! Makaalis na nga!
Prinsipe Gobi!
Jolly, hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa'yo.
<laughs> Walang anuman. Marami naman ako natutunan sa aking paglalakbay.
May itinatago din palang kabaitan ng mga tiyanak.
Oo. Sa tingin mo, magkakatuluyan sina Memoli at Gobi?
Sigurado ako. At sa ating pagbabalik, natitiyak ko na hindi na nila tayo gagambalain. Hindi ba, Jolly? Huh? Nakatulog? <laughs>
Natagpuan ni Jolly ang kanyang pangalawang kaligayahan sa kaharian ng mga tiyanak. Napatunayan niya na anumang tigas ng puso ninuman, dagling lumalambot makamtan lang ang tunay na pagmamahalan.